Kinsa may nagkaon di?
Dili ako ana ay.
Hello, hello guys. A blessed Sunday everyone. And for today's video, mag-attend ko karon og ah, birthday sa ako ang kinugos, okay? And tara, ubani ko ninyo and uh, kuhaon sa nato ang cake, no? Magdala ko cake karon. Let's go. Tara guys, kuhaon sa nato ang cake sa ref. Ayan. Uy! Gikuhaan man ang cake. Kinsa may nagkaon ani? Eh? Na, unsa may akong dalon ani karon? Dave, kinsa nagkaon aning cake?
Wala ko kabalo ba? Wala mo ko nagkaon di. Kali ko ganahan.
Ana, kinsa man day nagkaon ani? Eh, Oh, nakuhaan imbis dalaon ko ni karon sa ako ang ano dito sa party.
Wala ko nagkuha na, nagdula ko mo diri.
Ay, tinunto na ni karon. Kinsa may nagkaon, Dave? Tugan.
Basig basig si mama nagkaon, si si mama.
Ha? Tarong ba?
Lagi si si mama nagkaon.
Ano eh? Kinsay nagkaon sa cake? Tugan, tugan. Kinsa may nagkaon sa cake?
Dili dili ako wala ko kabalo.
Na.
Si Gian basig
Dal unsa pa may dalon ako ani ron? <laughs> Kaon naman ninyo ni.
wala ko kabalo ana ha.
Kinsa may nagkaon tugan?
Basig si Gian.
Naunsa. Di ba giingnan ta mo ayo hilabti?
Basig si Gian ana.
Han. Gian? Sa maning mga bataa di ay oy. Sa pa may dalon nato ani karon. Yan. Gian.
Oh.
Ikaw nagkaon sa cake?
Wala man gud ko kakaon ana, tamis kayo na. Dili ko pwede ana.
Ana unsa man ni oy. Yan oh.
Ha?
Unsa pa may akong dalon ani ron nga wa naman ni. Tanawa ra gud.
Dili man gud ko mukaon ana, basig sila mama ana ug kuya.
Oh. Grabe po ning bata oy. Kinsa nagkaon ana?
Ko bali ana.
Ha?
Dili man gud ako ana. Dili ako ana ay.
Kinsa may nagkaon di ay ani oy klaro.
Kuya ana.
Di di ka ganahan kay tamis nga ngano man ning nakuhaan naman eh.
Amot lang basig sila kuya ug mama.
Gas.
Basig ikaw nagkaon.
Amot lang po. Murag di man kay lami. <laughs> Happy Father's Day sa tanan. And good vibes. Pa-share po ng video guys. Salamat.